Hello eighteens, good news naman tayo. Hinirang o sinama ng Wikipedia ang S B nineteen bilang most viewed musician in the Philippines. Ito ay pumapangatlo. Number three po ang ating boys S B nineteen ayon sa survey ng Wikipedia sa buong Pilipinas. Kaya naman congratulations, number three ang S B nineteen bilang most viewed musician in the Philippines sa nakaraang twenty twenty-three. Again, congratulations boys, at hanggang muling at hanggang sa muling update natin.